Tingnan nyo naman po ang technology po ngayon, no? Napakaliit po na welding machine. Pero kahit maliit po na welding machine, 300 amperes po yan. Fujima Relon. Kagaya po ng order po sa atin ni Boss Arnold Telan ng Isabela. Tingnan nyo naman po. Testingin po natin bago po natin to ipa-deliver. Try natin. Napakaliit. Try natin. Tingnan nyo po, oh, napakalakas talaga niya, oh. Oh. At ang presyo lang po niyan mga kadiskarte, 5,500 lang po yan. Meron na kayong 300 amperes na welding machine. Sinamahan din po ni Boss Arnold ang kanyang order ng Dongcheng na angle grinder. At kakaiba po yung angle grinder na ito. Tatapatin ko po kayo, mabigat po ang grinder na ito. Patunay na talagang matibay, solido at quality po ang angle grinder na ito. Try po natin. Ito po mga kadiskarte, talaga namang napakatibay at quality. 100% copper wire po ito. Sa lahat po ng mga interesado, pakishare nyo naman po ang ating video sa mga kakilala o mga kamag-anak po ninyo. Ang presyo nga po pala nito ha, 2,000 lang po yan mga kadiskarte. Ingatan nawa po kayo ng Panginoon. God bless po.